Sa gitna ng tumitinding tensyon sa West Philippine Sea, isa sa pinaka-nakakabahalang posibilidad para sa Pilipinas ay ang senaryong pilitin o sapilitang hilahin ng China ang BRP Sierra Madre mula sa Ayungin Shoal. Ang lumang barko ng Philippine Navy, na matagal nang nakapwesto sa Second Thomas Shoal bilang simbolo ng soberanya at bantay sa teritoryo, ay nagsisilbing buhay na bantayog ng karapatan ng bansa sa lugar. Kung umabot sa puntong tanggalin ito ng China gamit ang puwersa o tugboat operations, magiging isang napakalaking geopolitical na krisis ito na magpapakilos hindi lamang sa Pilipinas, kundi pati sa Amerika, ASEAN, at iba pang bansang nakatutok sa malayang paglalayag sa Indo-Pacific. Una sa lahat, ang BRP Sierra Madre ay hindi basta barko, ito ang pisikal na representasyon ng presensya ng Pilipinas sa Ayungin. Bagamat matanda at halos rusted na ang istruktura nito, ito ang nagsisilbing poste ng watawat at tahanan ng mga sundalong Pilipino na nakadeploy upang bantayan ang shoal. Ang paglipat o paghila nito ng China ay ituturing hindi lamang paglabag sa teritoryo ng Pilipinas, kundi pambabastos sa mismong sovereignty ng bansa. Sa mata ng international law, lalo na ng 2016 na arbitral ruling, malinaw na ang Ayungin Shoal ay bahagi ng Exclusive Economic Zone, EEZ, ng Pilipinas. Ang anumang aksyon ng China para ilipat ang barko ay agad masasama sa kategorya ng agresibong hakbang na malinaw na taliwas sa UNCLOS. Kung sakaling gawin ito ng China, malaki ang posibilidad na magdulot ito ng biglaang pagputok ng tensyon. Hindi ito magiging simpleng maritime incident. Ang paghila sa Sierra Madre ay nangangailangan ng presensya ng maraming Chinese Coast Guard at maritime militia vessels. Ang ganitong operasyon ay siguradong haharapin ng Pilipinas sa pamamagitan ng pagpapadala ng dagdag na resupply ship, PCG vessels, at posibleng AFP patrol assets. Dahil dito, tataas ang tsansang magkaroon ng banggaan, pagharang, water cannoning, at posibleng mas seryosong military escalation. Sa kasaysayan, bawat pagtatangka ng China na pigilan ang resupply ay nagreresulta na kaagad ng tensyon. Kaya kung mismong barko na ang kanilang tatanggalin, mas malala pa ang maidudulot nito. Mahalaga ring tandaan na ang BRP Sierra Madre ay sinusuportahan ng Mutual Defense Treaty ng Pilipinas at Estados Unidos. Paulit-ulit nang sinabi ng US State Department na anumang armadong pag-atake sa Philippine public vessels, aircraft, o armed forces, kabilang ang mga nakadeploy sa West Philippine Sea, ay sasailalim sa MDT. Kapag hinila ng China ang barko at nagkaroon ng physical confrontation na ikapipinsala ng Filipino troops, maaaring mag-trigger ito ng mas direktang foreign military involvement.
Ito ang dahilan kung bakit nakabantay ang buong mundo sa bawat galaw ng China sa Ayungin. Kung mapatalsik o maalis man ang BRP Sierra Madre, magkakaroon ito ng malalim na epekto sa presensya ng Pilipinas sa Ayungin Shoal. Ang barkong iyon ang nagsisilbing outpost na hindi kayang palitan ng basta-basta. Kung mawala ito, pwedeng magmadali ang China para magtayo ng artificial structure o bagong base tulad ng ginawa nila sa Mischief Reef noong 1990s. Kapag nagkaroon sila ng sariling permanent facility sa Ayungin, mahihirapan na ang Pilipinas na bawiin ang lugar at posibleng lumakas pa lalo ang kontrol ng China sa buong area ng Spratlys. Sa madaling salita, ang pagkawala ng Sierra Madre ay magiging simbolo ng pagkawala ng isang mahalagang bahagi ng EEZ ng bansa. Hindi lamang Pilipinas ang maaapektuhan. Ang buong mundo, lalo na ang mga Western powers at ASEAN neighbors, ay tututok sa hakbang na ito. Maraming bansa ang naninindigan sa prinsipyo ng freedom of navigation at rule-based international order. Kung magtagumpay ang China sa pag-alis ng Sierra Madre ng walang balik na aksyon mula sa international community, posibleng ma-encourage sila na palawakin pa ang aggressive tactics nila sa iba pang disputed waters sa rehiyon. Ito ay maaaring magdulot ng domino effect na magpapahina sa tiwala ng maliliit na bansa sa international law. Sa domestic level naman, magdudulot ito ng napakalaking pagkadismaya at galit mula sa mga Pilipino. Ang Sierra Madre ay naging simbolo ng tapang at pagtitiis ng mga sundalong Pilipino na nagbabantay sa kabila ng kakulangan sa kagamitan. Ang kanilang sakripisyo ay kilala sa buong bansa. Kung mawalan ng kontrol ang gobyerno sa Ayungin, ito ay magdudulot ng political unrest at pagko-question sa kakayahan ng pamahalaan na protektahan ang teritoryo. Gayunpaman, hindi basta-basta magpapatalo ang Pilipinas. Kapag nangyari ang ganitong insidente, tiyak na maghahain ng international protests, diplomatic sanctions, at panibagong arbitration cases ang Pilipinas. Malaki rin ang posibilidad na magkaroon ng joint patrol operations kasama ang US, Japan, Australia, at iba pang kaalyado bilang tugon sa agresyon. Ang Pilipinas ay unti-unting nagtatayo ng mas matatag na regional defense network, kaya hindi magiging simple para sa China na basta alisin ang Sierra Madre ng walang backlash. Samantala, hindi rin magiging madali para sa China ang mismong operasyon. Malaki ang panganib na ang paggalaw sa lumang barko ay magdulot ng aksidenteng oil leak, structural collapse, o environmental damage, mga bagay na mahigpit na tinututukan ng international bodies. Kung magkamali sila, pwedeng lumala ang condemnation mula sa iba't ibang bansa. At kung magkaroon ng anumang casualty, ang political price nito ay napakataas. Sa huli, ang pagtanggal sa BRP Sierra Madre ay hindi lamang usapin ng tinalikuran na barko, ito ay usapin ng soberanya, batas, katapangan, at karapatan ng mga Pilipino sa sarili nilang karagatan.
Ang anumang pagtatangkang hilahin ang barko ay magbubukas ng isang masalimuot at delikadong yugto sa kasaysayan ng West Philippine Sea. Ang Pilipinas ay maaaring maliit kumpara sa China, ngunit sa pamamagitan ng batas, alyansa, at tapang ng mga sundalo, nananatili itong matatag na naninindigan para sa karapatan sa Ayungin Shoal. Ang hamon ngayon ay kung paano ipagtatanggol ng bansa ang bawat pulgada ng karagatang sa kanya naman talaga.